Morning. Morning. Tiyo, magpasalamat ikaw. Oo, yung pumunta sa S M Fairview. Oo, sa Techno Cyber Zone. Oo, yung dun sa Techno Store. Magpasalamat ikaw. At saka yung sa painting, magpasalamat ikaw.
Oh no!
Magpasalamat ikaw kay madam. Papakita natin. Oh, papakita daw. Yun, oh. Napakaangas ni Teo, ah. Grabe ang ganda mga kateo, oh. Wow. Teo, Teo. Oo, tingnan mo. Gayay mo, oh. Chiring, chiring, <laughs> chiring, chiring.